Um, let's call on Mister Cyrix Clifford Leal and kanyang cat na si Greta.
Baby, I'm perfect for you, and if you
So, ngayon naman po, nandito tayo sa ah, City Hall ng Santa Rosa. Kasi uh, magki-claim po tayo ng prize natin. Sa uh, kalimutan ko yung ano. Basta yung prize yun, sa online yon, online contest. So, ngayon, dala ko rin yung costume. Kasi yun daw yung kailangan dalhin. Tsaka, kailangan isuot. Kasi yun yung required. Tsaka yung pusa din. Okay, bye-bye.
Greta. Punta natin daw po kayo doon sa ano, peso. Peso. Tara po. Sige po. Tama ko maigi yan. Tingin dito yan. Hindi mo. Tingin ka dito, Rod.
Ako ay nagpapasalamat na sa inyong pagdalo. At at the same time, humihingi din po ng konting dispensa kasi medyo inabot tayo na bago yung venue natin. Thank you nga pala kay Sir Paolo pagpapagpapit ng peso venue, no? Kasi medyo inabot.
A few minutes later.
First prize po ng best dressed dog is twenty-five thousand pesos. Best dressed cat is fifty thousand pesos. At ang social media darling natin is ten thousand pesos.
A few minutes later.
Unahin natin yung um, awardees po natin uh, sa twenty-first Mayor Leon Arcillas Online Dog and Cat Exhibit. Let's start with um, sa ating best um, in theme costume, fair and female po. Yes po, sa dogs po. Tawagin po natin si Sir Roel Basbas at ang kanyang dog na si Milo. And to be followed by our best in theme costume, um, cat category po. Um, let's call on Mister Cyrix Clifford Leal and kanyang cat na si Greta.
Look here.
Greta.
Two, three. One more. One, two, three.
Greta.
Okay.
Mm, ito. Nakaano.
Then, last but not the least, ang ating social media darling. Um, nakakuha po siya ng highest vote sa ating um, social media platform ng Facebook.